Mayong buntag, mga kasimpleng buhay. So diri ta moagi, no, sa barangay nga kuan, Dunggoanan sa isda. So busy. Ha? Diri ni siya sa Lawis sa Gampis. So daghan kaayo diri, no. Mo siya fish port sa Sindangan. So makita nato nga daghan kaayo, hinahinay dong. Ah, so busy kaayo ang ning lugar kay daghan kay nangumpra mga habal-habal. So daw. Ah, gitapuk-an, gitapuk-an, mga kasimpleng buhay. Para. So gikan pa ni sila, no, sa nagkalain-laing mga unsa ni lugar diri sa Zamboanga del Norte kani mga habal-habal. Dayon mga ni sila sa Sindangan kay fish capital man of Zamboanga del Norte ang Sindangan, then daghan kay isda. Tanawa, busy kay ang tanan namalit. No, namalit napoy nang laba diring dapita. Grabe kadaghan sa mga habal-habal nga nagre-ice para ilaha po ning i baligya, no, sa dito sa ilahang mga lugar o di ba sa bukid-bukid. So mo na yung mga hitabo. Kada adlaw ni siya, kada adlaw. Labi na og daghan kayong isda diri sa Sindangan. So mo ni siya mo'y rason nga ang isda sa Sindangan barato ra jud, no, kung tagaan o ihatag sa Ginoo ang mga blessings sa isda. So ingani ka busy ang adlaw namo diri. Oh. Ah, ready na kayo si sir nga mo biyahe para sa iyang isda. So hangtod ni dito sa Tumoy, no, mao ni siya ang panginabuhian sa mga tao diri sa Gampis Lawis or sa Lawis Gampis Sindangan, Zamboanga del Norte.
Santa Cruz ni.
Ah, Santa Cruz na pod ni. So isa ra gyud ni ka ana dong, no? Isa lang gyud ka linya nga daghan kaayong mga isda.
Santa Cruz, kuan. Ria.
Ha?
Ria.
Oo, so tanawa na na po diri sa unahan. Na na po yung mga isdaan. So padulong na to sila sa merkado, no? Di na po'y uban nga mag kuan, mag isa ni mamalit, dayon na po'y uban nga mamalit para bularon.
Kaya na po dito, di na tamagi ito.
Ah, sige, sige. So diha dapita mga fish car na na diha, no. So di na ta mo balik na ta sa merkado kay naa po tay paliton, mga kasimpleng buhay. Ato gyapong tan-awon ron pilay presyo dito sa kuan, sa ato ang merkado, i-compare nato.
So naa nami, mga kasimpleng buhay, sa merkado sa Sindangan. So atong i-compare, no, i-compare nato os daghan kayo yung isda na nangabot diri. So gikan didto maabot diri ang mga isda. Ah, naa na ta ron diri sa merkado sa Sindangan. Unsa na?
Sir.
Nanambok. Ikaw kinsa na? Ikaw kinsa na? Nanambok na jud kay ka.
Ano niwang?
Nani? Nani?
Ay, kuan diri, panahon.
Oh.
Barato ra ba?
So man nga. Namo daw roy kuan dito.
Ay, ayaw gid na.
<laughs> Ah, man kag ron.
Ay, sa balay ra gud.
Ah, Ay gahapon.
Gahapon mo gud. Oh, gahapon.
Ah, asa man sa?
Dito sa kuan.